Nasa motor mo ngayon?
Nandun. Hawa, kung saan naman kasi kay parang pang. So yun guys, kain muna tayo guys. Dahil nagugutom na. Nakulo na yung tiyan eh. So ito guys, Kuya Julie. Ayan. Ayun po yung iniihaw namin guys, tilapia.
Ano pa may pa dyan? Ano kang baunan mo?
Okay. Makain muna tayo guys. Ayan.
Maluto eh.
Gutom na guys. Hindi tayo makasyado makadali ng ano. Ayan guys, yung iniihaw natin, tilapia. Sulit guys. Puro tilapia guys, madami. Hindi lang makatama. Ayan guys, dito kami ngayon sa may Imburnal. Ayan guys, dahil mga mana. Yung, yung effort po namin din oh. Ayan. Ayan guys, abangan nyo na lang ulit mamaya pagkatapos namin kumain.